Kamagi!
Hello, mga ka-ready!
Go to the market!
So, yes, for today's vlog.
We're going to market!
Yes, pupunta kami ng Guimaras at
We're going to Guimaras!
Yes, we're going to Guimaras. And for now, nakasakay kami sa Santa Margarita, MV Santa Margarita. So, ito yung barko or yung medyo maliit lang siya, hindi tulad ng malalaking barko. So, aray, aray, aray. Sorry. Ayan. At enjoy na enjoy naman yung batang kasama ko. Ayan, hindi siya naiinip. Ayan, oh, ano sinasabi. So, ayan, samahan niyo po kami hanggang sa kami ay makarating sa Guimaras.
Going to Disneyland!
Yan ang haba ng pila. Yan yung mga kakain. Ayan, mahaba ang pila. Ayan sila siyan sa likod. Ayan. Haba ng pila.
Wow!
So, malapit na dumaong. Ayan na yung batang makulit. We're here na daw. We're here. Batang makulit. Finally, we are here in Mindoro. Ayan, excited na yung bata. Are you excited?
Excited.
Wow, she's so excited. Ayan, malapit na. So, dahan-dahan at kami ay dadaong na. Ayan. Port of Calapan.
Kasama na.
Eh, sa dadaan, madam. Ano pwede niyong ituro? Teka na, kaya madam.
Careful, Mimay, okay? Oops. Step. Careful, careful. Watch your step. Okay, mauna na tayo sa sasakyan. We will wait there. Okay. Antay natin yung ating mga
May parang ano ng kabayo.
Ayan.
Ay, mga ano.
Santa Margarita.
The cameras.
Kaya maglalakbay na naman tayo.
Where's the cat one? The other cat!
Ouch! Ouchie!
Yes, kain na po. Madilim. Ulam namin adobo. Paksiw na tulingan, kanin. Kain na po. Hello, te. Ano, ayos ba? Yung bagong vlogger, oh. Alam mo, ah. Hi, Daphne. Hi, Mimay.
Kumakain na ba si Papa?
Nakahabol, nakahabol, nakahabol.
Eh, may pusit dyan! Pusit na! Oo. Pusit! Isang box! Kuha ko! Ano? Pwede? Tawa-tawa mo!
Slowly, slowly.
Yes.
Walking.
Walking, walking, walking. There's a bus. Bye, bus. No. Okay. Ayun sinakyan namin. MB Roro Master.
A million thanks. See you soon. This is airport of Caticlan.
Palabas na ng Caticlan. Oh, ang ganda naman. Ang ganda ng dagat eh, oh.
Look at the view. Look at the view. Look at the view.
Wow. Wow.
Anak, video ka nga, anak.
Wow! This is the view.
Anak, mag-video ka.
This is the view of Caticlan. Oh, there's an airport.
We're here at Disneyland! Yay!
Ay, Royal Air.
We're going to Disneyland! We're in Hong Kong. You wanna see Bibi Bobby?
I don't need blah, blah, blah.
<clears throat>
Ilonggo na dito na, mi.
Karay na.
Wow. Look at the beach.
Look at the beach.
So so very refreshing.
Wow, I want to swim. Parang masarap na mag-almusal ah.
Dito, doon tayo kakain, mi. Doon tayo kakain banda.
Pwede bang kumain sa may malapit sa beach?
Yeah!
Okay, dyan daw tayo kakain sa
Doon tayo
<laughs>
gilid-gilid.
kakain.
Wow.
Doon tayo mag-picnic. Are you ready?
I ready.
Hindi, ang barko na lang din na tayo.
Yeah.
Yes, we're ready
15 minutes na lang.
for the breakfast at the seaside.
Bawat tulad na pala umaga na. Nung ano, nakasakot dito, pumasok kami, nag-park kami.
I the pizza.
Maya-maya, nakalabas na kami.
Yes.
Hindi na kami. Hindi namin naramdaman na nasa barko kami.
Ballet.
Galing! Ano, nak? Galing!
Ballet.
Say hello, good morning.
Morning.
Good morning, everyone. Mga ka-ready, good morning.
Good morning.
Nandito na kami sa Caticlan.
We're going to baby.
We're now going to Iloilo. Pero maghanap muna kami ng konting
Going to mommy.
maghanap kami ng space na kung saan pwede kaming magluto kasi mag-aalmusal kami.
Going to mermaid.
Wala na kaming pagkain. Pagkain, pagkain, pagkain.
Wow. Look at that.
Ay, ano pa nga boses ko yun?
Mabilis na lang yan. Hindi
Yes, Mima.
Akin na yung Caticlan.
Are you happy?
Look at the view!
Sabi niya, akin na yung Caticlan.
That's the view.
Sino?
Alis na nga sabi ni Tami. Kaya na
What a view!
Ah.
Pa, ilang oras papunta pa?
5.
Noon nga, si Toto nga, 3 hours lang niya tinakbo to eh.
Oh, papatalo ka ba?
Kailan?
Hit mo yung ano, world best.
Di ba yung nag-ano tayo para mahabol yung last trip?
Anong tatlo? Sino nagsabi sa'yo? 5 rin niya tinakbo to.
Mami.
Okay.
Lahat ng ano, yung baka.
Mag-iinit muna kami ng tubig para magkakape. Ayan, stop over kami dito sa gilid-gilid. Ayan. Ayan na yung dagat. O, di ba? Walang bahay dito sa tabi. Walang nakatira.
Bakante pa, wala nagamit.
Hi, Daphne. Ay, parang may pipino. Ayan, oh. May nakita pa akong ano, parang pipino siya. Ito, oh.
Ah, ganda. May pipino na agad.
Oh. Pipino.
Liit pa.
Diba? Pipino pala yan.
Pipino pala siya.
Diba?
Eto pipino, ganon.
Siguro.
Ayan eh, ayan siya eh.
Parang wild.
Oo, pareha siya. Ang dami niya, no?
Wild ano.
Galing. Ito kaya anong halaman to?
Ito, tawag sa amin. Ano ba tawag dyan? Dahon lang talaga yan.
Ada.
Panglilim lang siya.
O, Daphne, oh.
Ba?
Ay, may upuan.
May upuan ah. Yan. Baba tayo. Tingnan natin dito sa baba. Iinit pa lang kami ng tubig. Pa ano lang. Mima, you want to swim? You want swim? Oh, di ba? Ayan yung dagat. Wow, ang sarap maligo. Ang ano, ang ganda ng tubig. Oh, kumukulo na daw. Hindi marunong tong kasama ko. Patayin mo na yung apoy. Ayan, magluluto na kami ng hotdog, egg,
Ano siya?
at maling. Ayan lang ang ating iluluto.
Diba? Para kaming nagpipiknik. Ayan na ang aming almusal.
I want to wash your hands.
Yes, coffee.
Yung mga pako na katiyaya eh.
Okay. Sasaing na kami. Sarap pala ng ganito, no? Ah, di ba?
Here we go now! Andito na naman tayo, babiyahe na naman tayo papunta ng Iloilo.
Akyatan. Ano yan? Akyatan ba yan?
Hindi, te. Ano yan? Yung para yung mga ano, hindi ba bagsak?
Andyan yung dagat kung nakikita nyo.
Pagka nag-landslide. So, ito yung ano, ito yung daanan na may mga nagla-landslide. Parang nasa Baguio tayo.
Parang Baguio lang eh.
Pero mababa lang yung bangin nila eh. O, kasi pagbaba mo doon sa baba, dagat na. Sa Baguio talagang mataas.
Nakakatakot tingnan, no?
Oo.
Ano?
Oo, tingnan mo oh. Sarap talaga mag-swimming dito. Parang wala akong nakitang mga
Maganda yung ano doon, tubig doon, walang bato.
Maganda yung dagat nila, maganda yung ano, hindi siya buhangin, bato-bato, pebbles, pebbles na maliliit.
bato-bato, no?
Wala siyang buhangin.
Parang yung ganun sa yung ano, yung pinunta, oh, Bato de Luna, di ba?
Parang na. Ano na? Parang luna. Parang pwede. Kaso lang wala yata kumuha.
Sa Bato de Luna, puro bato talaga na maliliit.
Kaya siguro Bato de Luna.
Bato de Luna. <laughs>
Ayun na naman yung langaw.
May ilang minutes ba to, May? Hanggang magsawa ba?
Oo, ano sila kung naliligo. Ganda.
Buti na taon na walang gaano sasakyan.
Gusto mo mag-swimming dito ka? Ha?
Malapit.
Antique? Doon, sa Caticlan.
Ah, Caticlan.
Malapit doon.
Eh, sige, order din.
Ay, Siquijor, ano na yung Samar.
Ah, doon naman yun sa pinuntahan natin.
Samar yun, te.
Zambales, Siquijor.
Siquijor, Samar.
Siquijor, malapit sa Samar.
Hindi naman dadaan.
Wow, look at the view.
Diba?
Dadaan natin.
Woo!
Iisa lang ano yun.
Hindi naman dadaan.
So fantastic.
Visayas yun.
So fantastic. You can brush my hair.
You can brush my hair.
Ayun o, gumagawa sila. Nilalagyan nila ng ano,
Asin. <laughs>
safety, ano yan,
Lalagyan asin. Para tumibay.
safety net, para pagka nag-landslide, hindi basta-basta babagsak agad.
Naka-ready na.
Oo.
Tricycle! <laughs> Bibidyoan ko nga sana yung naka-tricycle. Oh, say hello!
Hi! Ah, teka lang, bumabangon pa yung ano. Hi!
Say hello!
Hello.
Hi, mga ka-ready!
Ready.
Ready!
Go with the mommy.
Yes, we're going to our mommy! Yay!
So, ayan guys, nandito tayo sa Mambusao, Capiz. Ayan. So, haba ng biyahe namin.
No, may sumuka na.
Uy, sumuka na, hindi na nakayanan.
Hindi na nakinaya.
Ang ganda ng kamay.
Ang oras pa.
Stop over muna kami.
Oo, stop over pa eh.
Kakain muna ang...
Ay pa ng ano eh.
Roro.
Ayan. Kain muna kami.
Si Tito Jinggoy kaya nag-stop mag-aaral yun kasi ano eh. Nagkaroon ng senior high, tinamad siya. Kami, anong year na si Tito Jinggoy? Ha? Third year? Umaambon eh.
Yan yung ano.
Diyan kami oh, yung lagi. Yung ganyan? Bago kami sumakay ng ganyan, ng bangka. Diyan kami.
Ah, dyan yung ano,
Bago ano, pag hindi ka nakasasakyan. Ayan, Robinson.
Dati hindi ganyan eh.
Kailan ka ba na nakapunta dito? Ah, tagal na din pala.
Magaganon pa tayo? Hindi. Pag ganun na. Ayun o, malapit na.
Buntis ka ba, be?
Madali!
Pasok mo nga
Dali na, dance.
Ano
Happy
Happy face.
Ano na ano? Hindi naman nasipa.
Hindi naman.
Sumabit lang. Hindi na.
I said no. Nahihilo ako. You want palo?
Yo, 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 yo.
Oh no, there's no Wi-Fi. Later.
This is it.
Appear, disappear. Appear, disappear. One, one, four. One, four.
Gumanong pa.
Welcome to Guimaras!
Ouchie, ouchie. On the rivers of Babylon. So, ang tawag dito ay Jordan Port.
Josie, ano
What?
Ayan na, ayan na. Ayan.
Ayan na, nandito na tayo.
Ayan.
Pero dati di kami nakalabas dito agad-agad. Kailangan namin gumawa ng ID. Mami!
Oo. Eh kasi nga pandemic yung pumunta tayo. Ayan, we're going home.
I go home.
Yes, we're going home.
Yeah.
And Grandma.
Mista-mista niya si Mami Kitten.
Pagdating ko,
Go with the Mommy Kitten.
And also Grandma.
Go with the Mommy Kitten.
Oh, your Mami Kitten is there in Manila.
How about Grandma? Did you miss?
Grandma did the grandpa.
Ay, Grandpa?
What do you say,
Do you have a lot of grandpa in there?
Gusta nita, Soy.
Arte mo naman.
Binayaran dito, Koy. 735 lahat. Ha?
Say a word.
Sinakulo dyan.
Yan na ginagawa.
Ayan, dati. Yan yung nag-iisang bundok yan.
Hindi pwede, pagka may tubig.
Ay,
Oo, bundok yan. Ngayon, parang kain po tayo. Ang aming ulam ay dinuguan. Favorite ni Kentoy. Ayan. Kentoy.
Nakakalimutan ka kung may paborito na ito.
At saka ni Kenji. Ayan. O, ayan yung mga may paborito niyan. Wow, masarap ba? Sino nagluto niyan, Ken? Hindi, ah. Si Mama Lloyd. Ayun, oh. Ayun yung nagsasandok sa huli. Oh, di ba? Oh.
Sarap.
Ah, ayan ang nagluto. Mayroon na kaming ano, mayroon na kaming chef.
Chef.
Okay.
Ikaw, anak.
Ayan, yaga na, yaga. Yaga na. Ara yung pinakagwapaw, ah. Mahiyain to. Kaon na kamo. Ayun na, kaon na. Kayang iba niya may klase.
Si nanay.
Ayaw ni Tiyay. May klase ang iban.
Kain na.
Kaon na, kaon. Kaon. Ay, si ano pala yung sumama kay Kitten. Ano imo ya? Thank you for watching.